Mga bagay o pagkain na kulay dilaw. Bibe, bibe. Keso, keso. Saging, saging. Araw, araw. Mais, mais. Mangga, mangga. Pinya, pinya. Ilaw, ilaw. Lapis, lapis. Tsinelas, tsinelas. Mga bagay o pagkain na kulay dilaw. Mangga, mangga. Keso, keso. Saging, saging. Ilaw, ilaw. Araw, araw. Mais, mais. Bibe, bibe. Pinya, pinya. Tsinelas, tsinelas. Lapis, lapis. At yan ang mga bagay o pagkain na kulay dilaw.
Like and subscribe!